Lumapit.
Or if you took the curling iron and just went like that, then yeah.
Pero yung kanina yung kiniliti kong gano'n.
No, that's tickling.
Yeah.
Ayoko na yung kinasaktan ay. Ayoko na yung kinasaktan.
Obviously.
Lalo na't ako ang nakasakit sa iyo. Siyempre, hindi ko matanggap. Because you're my high voltage of my heart.
Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin.
Because my heart.
Matatama ang
Ang ingay na lang. Pre, salahan dyan, because!
Sa mata makikita aking damdamin.
Mabisto kanino tuloy, kuya. Yung lihim natin, binisto mo, hindi ako. Ano daw sabi ni kuya, nang ano yung pagbibisto ni kuya na ano?
Sabi
Kinalaban daw sa basketball.
Ang galing ni Darling mag-ate.
Donya. Sino yung taga-katok?
Hindi ko naman alam kasi na mainit pala yun.
Taga-katok. Yung next eksena mo, tipid naman.
Ngayon lang ako nakakita nun.
Well, because yeah, she had, her hair was blocking it. But, but it was an accident. It wasn't, you didn't mean to do it.
Oo.
It was unintentional.
Ako babalik.
Hindi ko intention.
Unintentional.
Wala sa rulebook yung unintentional ano.
No, I have a tattoo.
Huh?
Carlo, I have a tattoo.
Wala sa rulebook yun.
Do you have a tattoo?
Wala pre sa rulebook yun ano.
I know.
Yung unintentional.
<laughs> You're fine. Oh, you're okay.
It looks like, uh, what?
A bear paw. A bear paw.
No. I don't know. A rocket.
Far from it.
Mahal kita at wala nang iba.
Uh,
Basta makikita
a bit.
Turn. It's Beagle's heart. <laughs>
Yes, ano? Heart, ano?
Oh.
Hugis heart, Mama Luz, tingnan mo. Yung nasa ligid.
Oh. Diba? Look. Diba? It's the heart.
Mm-mm. My heart.
Matatama ang aking
Paano nagaganon kasi siya ay? Ginanon ko yung kilikili.
Oh.
makikita.
Ako din siya siya. Ba't ako gumanon?
Ang aking... Ay! Mata makikita.
Alvin pati.
Bagal mo daw, kid! Boy!
Ang bagal mo daw, boy! Kuya, hindi ako mabagal, ha? Tingnan ko, nandun na kagad ako. Oh.
Si Kuya nagkamali kanina, may branding.
Ano sinabi?
Coke.
Masakit ba ga?
Safe na?
Hindi mag-arte ng...
Yung, that's always wet.
Hindi ko magbiro ng ganyan, te.
It's never gonna be dry now.
Kaya pumunta ng ospital, automatic ako mawala dito. Kasi accident violence ko na.
Because the girls wash their...
Hag naman ako. <clears throat> Gusto ka yung camera, oh.
Eh.
Hallelujah.
Tapos kahapon pa sabi niya, translate uh, what
Bakit?
Sakit.
he's saying, what he's saying.
Ano? Ano sa pagyakap ko?
Sakit talaga.
Hmm, kung wala ka ng sugat. Maasar na naman sa akin, ayakapin ko na naman yung manok.
<laughs> I
<laughs> Tawa ng tawa kagabi, ewan ko kung bakit. Bakit ka nagatawa kagabi?
Bakit?
don't know.
Bakit?
Tawa ko yung manok sa ganun-ganun ko.
Masaya siya. Masaya, masaya.
Masaya.
Masaya, happy.
Masaya.
Ano spray noon?
Pwede ba yun?
Tapos pinamoy ko sa kanya.
Acting ko.
Pagpamoy ko sa kanya, tawa ng tawa. <laughs> Anong natitink mo na? <laughs>
Wala.
Okay ba acting ko?
Bakit nap bakit napikit ka pa? Hindi man yung kanina din na napikit ka pa.
Nakakahiya kaya.
Kaganon lang naman, no. Wala naman, no. Kumapalbaga si kuya noon. Yun na yung palabas bukas o mamaya. Tsaka mapanood ni Papa mo. Ang sabi ni kuya nga ni. Okay.
Halata ka naman eh.
Bakit kung halata no? Ano sabi ni kuya, no? Sige. Ano?
Sakit talaga.
Tara sana, sabi siya ron.
Kailangan ko pumunta ng ano.
Huwag ko daw mo ganyan. Huwag ko daw mo ganyan, te.
Carlo. Sakit.
Hindi magbiro ng ganyan pag nanay mo na si kuya.
Sakit talaga.
Yung cute ni Tinok tumawa, ano?
Hmm.
Lalo ko na in love ba eh. Doon, nainit yung dibdib ko. Because my heart is very high voltage.
Sabi ni Kuya, no? High voltage na.
Isa.
<laughs> Ang sabi ni oh, naniwala ka na sa akin.
Oo, siyempre.
<laughs>
Mani, hindi, hindi. Maniwala talaga ako.
Ang high voltage niya.
Eh, kahit hindi pa nag-ano si Kuya, maniwala ako sa sinabi.
Bakit?
Kasi, hindi ako sinungaling na tao.
Hindi ako man din nagsabi sa iyo nung si Kuya nagsasabi ng voltage.
Ah, oo. Di ba, ang ibig ko sabihin ba, talagang madali ako maniwala.
Bakit?
Dahil hindi nga ako mahilig magsinungaling.
Hindi ako masinungaling.
Kung magsinungaling man ako, yung mga, halimbawa, mga importante na talaga yung mga ano, yung kailangan hindi pwede malaman, labi, lalo na may hinanap akong tao, ganun. Pero hindi, dal, madali, ang tao madali maniwala dahil hindi, hindi mahilig magsinungaling.
Sila ba?
Oo, ganun yun.
Talaga?
Kahit anting-anting nga eh. Anting-anting sa akin, madali, madali ako, matu, madali ako maniwala ng ganun. May mga anting-anting, may mga aswang, may mga ganun. Ikaw, naniwala ka sa aswang? Ikaw, Carl? Hindi? Bakit? Alam mo, aswang?
Oh.
Ba't hindi ka maniwala?
I didn't grow up here.
Ha?
I didn't grow up here.
Ano ibig sabihin nun?
Hindi ako magna laki dito.
Hindi mo nakikita. Oo, lagi.
Hindi siya lumaki dito.
Pero, ah,
Pero masakit to.
Sakit, aray.
tama. Pero sa inyong bansa, walang aswang.
Pero tinanong ni Kuya, ano sabi ni Kuya?
Vampire.
Hindi, nung iwan ka sa
Hindi nga, masakit.
Ha?
confession room.
Twilight.
Sabi ni Kuya.
Papunta na nga yung ano,
Pero ako, maniwala ako kahit hindi ko nakita.
Wala sinabi tungkol sa akin,
nurse. Wala,
Kasi,
makapatawag ako.
wala.
bakit, bakit may Satanas?
Kung ano nararamdaman mo.
Bakit may evil?
Wala.
Bakit may, why?
Pero tinanong ka,
<laughs>
Why they are
hindi, pero tinanong ka ano,
Wala
demon?
masakit o
Why?
nga.
ano.
Kahit hindi ko makita, naniwala ako. Tulad ng Panginoon. Naniwala ko sa Panginoon, hindi ko nakita.
Ano, pero, <laughs>
Iba, bakit naniwala sila? Kasi, naniwala sila.
<laughs> Ano?
Kahit hindi nila nakita. Iba may iba to see.
pero, uh, tinanong ka kung ano nararamdaman.
Ha? Really? So ano paniwala? Huwag ka maniwala ng Panginoon.
Cute-cute mo!
Iba-ibang opinion sa tao eh.
Mm.
Tapos sabi ko naman, kiniliti ko lang eh. Paano ikaw din, kanino ka nakatot na magkiliti di sa iyo man din. O, tingni. Pare, siya naman ang makiliti, ano?
Tanging alay ko sa'yo,
Kung hilig magpangkiliti.
Yeah?
aking ina.
Siya.
Let me see.
Kaya bumawi lang ako sa iyo, sa kanya kanina.
No!
Ako lagi nakiliti.
Sabi niya, mahilig daw ako mangiliti.
Kiite.
Yeah.
Yung, yung like this, oh.
I always
Yeah, that's what I said.
<laughs> Oh, mahilig siya, no?
tickle everyone.
Oh.
Oh, cheers.
Kaya gumanti lang ako kanina, nakabuka yung kilikili.
I know, I've heard the story. <laughs>
Oo nga, no.
Sakit!
Kagatin ko ikaw.
Aray. Yan yung violence.
Oh, ba yun yun? Ah, kagatin.
Oh,
Oh, kagatin mo ako, bilis.
Kiss na lang. <laughs>
that's harassment.
Mm-mm.
Ano?
<laughs> Sexual harassment.
Wow!
Ang alay ko sa'yo, aking ama. Salamat, aking Panginoong
Kaya kagatin ko.
Salamat sa iyo.
Kagatin ko.
Aray!
<laughs> Pre, ganun, no?
Tanging alay ko sa'yo, aking ama.
<laughs> Pasimple. <laughs> May joke lang, tito. Ah. Huwag na nga ni mga tito at maraba kami magalit.
Saan?
Ano po?